Hi guys! Ito po tayo ngayon. Nagluluto tayo ng ating ulam para sa tanghali. Ito po yung ulam natin. Oh. Ayan. Paa po ito ng ano, paa ng baboy. Ito. Ayan. Nilaga ko, tsaka nilagyan ko ng ano, itong sili, sili green, tsaka itong Chinese pechay. Ito guys, oh. Yan po. Tapos, ito yung ginagawa natin. Nagbabantay. Ito guys. Saging po kayo dyan. Saging. <laughs> Okay, shout out po sa mga viewers. Bye po muna. Bye bye po muna.